초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Hello guys! Kumusta na po kayo? Ako hindi pa okay. Hindi pa ako maka-support. <laughs> Pero nagre-reply naman ako sa mga premiere nyo na hindi ko na-attend. Nire-reply ko yun. I-share ko lang sa nangyari sa akin. Ang advice ko, may advice pala ako sa inyo na kung sino yung mahilig magkape. Kung magkape kayo, kailangan may kanin. Kasi pag kape lang, masama pala. Masama sa kalusugan natin pag kape lang na walang kanin. Kasi ito na nga nangyari sa akin kasi nga mahilig din ako magkape. Every morning nagkakape ako. Tapos kape lang, walang kanin. So, akala ko minsan 10 o'clock na ako makakain kasi akala ko nga busog na ako. Yun pala. Iba yung busog. Yun pala ay hangin na umaakyat sa sikmura mo. Akala mo busog yun pero hindi pala. Makakasama pala yun sa katawan. Kailangan talaga pag umaga kung magkape, lagyan talaga ng kanin. So ito na, nangyari na sa akin. So, isi-share ko sa inyo yung gamot na iniinom ko araw-araw. Sa isang araw, 4 na sachet yung iniinom ko. Hindi siya iniinom pala, sinisipsip ko siya. Ito yung sinisipsip ko araw-araw. Sa isang araw, 4 siya sachet yung sinisipsip ko. So guys, sa ngayon hindi pa mabuti yung pakiramdam ko kasi nga minsan may umaakyat na malamig, minsan may mainit sa katawan ko. So isi-share ko lang talaga sa inyo ito para naman malalaman nyo na na baka magkaroon din kayo ng katulad ko na may naramdaman. So kailangan pala tayo pag sa oras kumakain. Kasi ako minsan alas 7 hindi pa ako kumakain, dyan na sa mga 10 o'clock. Pag tanghali minsan alas 2 na. So masama pala yun. So guys, ito lang yung ma-share ko sa inyo, yung Sinisipsip ko araw-araw itong Gaviscon. So, magpa-admit sana ako, kaso lang hindi, tinanggihan ako ng doktor na okay naman daw ako, wag na daw ako magpa-admit, kaya niresetahan niya nang ako ng Gaviscon. So, nag-take ako isang piraso, isang sachet. So, sa awa ng Diyos, parang kumalma yung sikmura ko, kaya umuwi na lang kami sa bahay mga 11:30 ng gabi. So, umuwi kami dito sa bahay. Pagdating na naman dito sa bahay, sinumpong na naman ako. May malamig na naman umakyat sa katawan ko. Minsan sa paa ko uminit, tapos sa katawan ko mainit, tapos biglang nanlamig, manlamig na naman ako. Tapos yung sikmura ko dito, parang sinusuntok yung sikmura ko. Tapos parang siyang gustong umakyat sa puso. Tapos parang iba na yung, parang masikip na. Parang hindi na ako makahinga. Parang iba na talaga. Parang iba na talaga yung naramdaman ko. So, pray lang tayo kay God. Pray lang na pray lang tayo kay God. Gusto ko sana i-share kung ano yung pini-feel ko, pero wag na, baka makaiyak pa ako. So, hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching.